Ano yung mga manonood? Uh, guys, balita. Ah, uh, ilan na ba nanonood dyan? Ito, malalaban na to. Pupunta ako sa laban ni Baset. Titingnan ko yung laro nila ron. Ilan na ba nanonood? Dami na ba? Ah, uh, magandang gabi sa inyo lahat ha. Pupunta ako doon ngayon sa laban ni Baset kasi siyempre siniportahan ko yung partners ko dahil nadidihado raw eh. Nilologro nila. So ngayon, sasahurin ko lahat yung logro nyo. Kay Baset ako. So ngayon, nakapusta na naman ako eh. Maliit pa lang. Maliit pa lang napupusta ko. Yung mga gustong pumusta dyan, ito, dalawa yung dalawang kas, pangkase. Asi-kasi tayo, pupunta ako doon mamaya. Hintay ko lang dumating si Baset doon. Pati baka makita ko rin yung mesa ron. Eh, lalabanan ko rin si, ano, papaset ko yung laban namin ni A J Manas para mapusta na siya kung magkano. Kasi natutulog ako, ang ingay-ingay, puro A J Manas lahat eh. Naririndi ako sa mga one point one, one point one na yan. Hindi nila alam, maliit lang yan. Yung one point one na yan. Antayin nyo guys, magpapaset ako ng laban ha, kay A J Manas. nine ball. nine ball break box. Ayan, mapupusta kayo kahit hindi naman ako sa nagyayabang, pinakamababa na, mga limang milyon. Pwede ko yung, pwede ako mapusta. Sabihan nyo lang ako kung kailan, o sasabihin ko lang kay A J kung kailan. Malalaban kayo. Titingnan ko lang yung laro nila doon kung talagang magaling ba siya doon talaga sa mesa niya. Kasi bilang na lang dito sa Pilipinas yung mga malalakas pumusta eh. Yung mga lalo na yung mga kalabang ko. So, labanan natin sila.
Pababain nyo na kahit sino, si Anton Raga, si Jericho Banyares, papuntahin nyo rito. Ang tagal ko rito sa Maynila, wala naman dumarating. Puro kayo. Jericho Banyares, Anton Raga, papuntahin nyo rito sa Maynila kasi mag isang buwan na ako rito, hindi naman nagpupuntahan yung mga yan dito. Dito tayo sa Maynila para malaban na kayo. Basta lowest one point one to pataas, o kahit mga two point two. Papuntahin nyo nga dito si Anton. Puro naman kayo Anton eh. Nasaan na ba yung Anton nyo? Hindi ko nga makita rito. Nagbibilyar pa ba yun? Hindi ko nga makita yung Anton. Puro ko Anton eh. Papuntahin nyo rito sa Maynila. Dahil dito, nandito lang ako. Nag-aantay lang ako. Malalaban kayo hanggat nandito pa ako dahil may bala akong pumunta ng Amerika eh. Magpapalamig ako doon dahil dito medyo napapawisan na tayo. Init. O, yung mga basit dyan, yung mga ano, A J Manas, ito, may cash dito, malalaban kayo, side bet, kasi-kasi. Yung mga naglogro dyan kanina, kahit wala nang logro, parehas na. Malalaban na kayo. Antayin nyo yung laban namin ni A J Manas. Masyado nang maingay sa ano eh. Ang dami na naghahamon sa kanya. Sana makisawsaw na lang din ako. Pag ganun din ako, one point one. Wala rin makalaban kasi dito one point one eh. Si A J Manas na lang. So A J Manas, good luck sa atin pag nagkasundo tayo ng ano, kung saan tayo maglalaro. Para wala nang problema. Papuntahin nyo nga si Anton tsaka si Jericho Banyares. Hindi ko makita rito sa Maynila. Ewan ko ano ba nangyayari doon sa mga yon. Isang buwan na ako rito eh. Wala man lang nagpapaset sa akin ng laban eh. Dito tayo sa Maynila. Di naman ako sa nagyayabang ha. Totoo lang sinasabi ko, lalaro ko. Pare, pakabot nga yung ano ko, Virgo. Baka sabihin nyo, nagyayabang ako eh. Yung sa mga nakakilala sa akin, eh, talagang laban naman talaga ako. Yung mga hindi nakakaintindi, sasabihin nila puro yabang. Nakita nyo naman, dinayo ko si Roland Garcia. Nadihado ba ako? Hindi naman ako nadihado. Open bet din yung per game ko ron. Kung may per game ako doon, isa isang daan libo. Oh, hindi naman ako nadihado.
Maganda kasi ngayon ang laban dito, malaki ang pustahan. Kaya siyempre, lalaban na rin tayo. Total naman, nandiyan na rin sa social media lahat sila eh. Mga mga malalakas eh. O, so ngayon, ako naman mag-aamon. Pupunta ako doon, pupustahan ko yung kaibigan ko. Kasi nga, dihado daw siya. So ngayon, pupuntahan ko siya. Pumusta lang naman ako, maliit lang ang pusta ko dahil wala pang nagpapasok na pusta eh. Bigla nag-atrasan yung mga kapustahan eh. Ewan ko kung bakit. Sabi ko, suportahan ko yung partners ko eh. So, pupunta ako doon. Bibisitahin ko si A J Manas ha. Para makapanood naman ng laban. So guys, abangan nyo yung laban namin ha. Abangan nyo, magkakalaban kami ni A J Manas. Papaset ko yung laban. Antayin nyo. Yun, wala nang, wala nang teka-teka doon, wala nang ano doon, lahat nakalarga na yung pusta. Gusto nyo kasi-kasi, walang problema. Basta kita-kits tayo guys ha. O paano? Antayin nyo ang set namin ni A J Manas. Antayin ko lang yung sagot ni A J Manas. Pupuntahan ko siya mamaya. Ito, katatapos ko lang mag-practice oh. Practice ako thirty minutes lang. Kahit mga two point two, magkakalaban tayo, A J Manas, sabihin mo lang. Pupunta ako dyan, mag-usap tayo para malaman natin kung ano, kung kailan, ha? O sige, paano guys, ingat kayo. Pupunta ako sa laban ni Basit ngayon. Kasi naghamon ako ng pustahan eh. Di pa napupusta to eh. Nakapusta na ako, seven hundred pa lang. So yung mga gustong pumusta, kasi-kasi, kay Basit ako, andito yung side bet. Malalaban kayo guys. O paano guys, ingat kayo lahat ha. Hindi naman sa yabang yan ha. Ako, sanay ako matalo eh. Sanay na akong ano. Baka sabi kasi puro, dami kong naririnig. Puro yabang, puro yabang. Wala naman nangyayari. Eh, sanay naman ako sa talo. Lagi naman akong nagbabayad. So, alaman na lang tayo. O, paano guys, ingat kayo. Paalis na ako, andyan na yung driver ko eh. Bye-bye, ingat kayo, God bless.